Sa nakaraang episode natin ay dumayo tayo papuntang Magpet, North Cotabato para masilayan ang kahanga-hangang Tuusuban Waterfalls. Sa pagpapatuloy ng ating adventure ay pupunta naman tayo sa isang lugar na kilala rin as source ng geothermal energy na may taas na three thousand nine hundred thirty-seven feet or one thousand one hundred ninety-nine meters above sea level na nasa paanan ng pinakamataas na bundok sa Mindanao, ang Mount Apo, at ito ay matatagpuan sa Kidapawan City, North Cotabato. Ito ang Lake Agco.
Andito na tayo ngayon sa Lake Agco, Boiling Mud. Kin. Woo! <laughs> Uy, ito. Pababa na lahat. So next destination natin, pupunta tayo ng Lake Agco. Dito yung Lake Agco, R G M na gasoline station. Salamat! Ayaw i-exit ha, pindutan lang ang maps be. Be, una na muna Lake Agco na. Be, be, be. Recenter, recenter. Okay. So, sige lang, i-exit lang. Bebot Rubber Nursery. Hmm. Dami din mga nursery trees. Ah, nursery rubber trees. Ah, time check, eleven thirty-seven, pero hindi pa talaga ganun kainit. Ah, so, welcome to Barangay Ilomavis, Kidapawan City. Ay, ano? Taas ng bundok. Oh, may perya oh. <laughs> Right, right. Okay, so right. Pa-right tayo sa Mount Apo Protected Area. Okay, asa left. Okay, so Paniki Falls, oh, Echo River, oh. Alfonso Ridge. Mga falls, falls gyapon. Okay, so nag left turn tayo. Pa uh, pine trees. Wow, sarap ng panahon. Ah, medyo medyo makulimlim. Ah, akyatan na naman.
Parang may pasyalan dyan, oh, nag-close na. Layo pa? Layo pa? You are now entering Madama. Ha? Layo pa? Dire, dire. Welcome, you are now entering Obo Manobo Ancestral Domain of Mount Apo. Oh, so mga ancestral domain ng mga Manobo tribal. Oh. O mga tribo yung mga nakatira dito. Tapos sila kasi yung mga may-ari at saka ancestral domain ito. Wow! Wow! Yan. Oh. Wow! Up, up, up. May landslide, landslide. Up, yeah. Ah, meron na magandang view deck dito sa may R J Pad. So dito banda daw yun. Titingnan natin.
Hindi, hindi siya.
Oo. Ito lang, ito lang siya, malapit lang daw. Ah. Ito yun. Oh. Oh. Ah, dito siguro sa taas pa. Try natin sa taas pa. Lo, wow. Ha? Lo, oh, yun. Whew. Hmm. Ay, oo. Yan, Mount Apo. Oo. Ayan. Sige daw, baba daw, baba daw. Palayo kamay. Guys, andito tayo sa may view deck banda. Okay, ah, park muna natin to. Kasi may spot tayo nakita dito. Ah.
Mandangan Trail. Mount Apo, Mandangan Trail. Dili mo ano?
Oo. Sabi
Uy, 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 taas, taas. <laughs> Woo! Oop, ito. Bato. Bato, bato. Taas, may, uh, lo. Ano eh? Ano eh? Lake Agco.
Asa?
Welcome to Lake Agco.
Sino na?
Lake Agco in Jacuzzi.
Ano na? Ano to oh? Sige na.
Okay, ato na to dito, saka ta. Saka ta.
Oo.
So, balik lang kami if in case na ano, na hindi yun yung pupuntahan talaga namin. Op, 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 putik, igit. Ay, naku, sangit gid siya. Psst, kut. Be, excuse na be. Babasa daw. Doon lang. Wala, wala. Ano? Ha? No, tubig ito. Parang tubig oh. Parang dito ha, kasi daming motor motorsiklo. Taklayo. Ayun oh. Ay, energy. Hindi na pala ito. <laughs> Lampas na. Sir, ang Lake Agco, sir, dito lang. Dito lang. Ano lang, ano lang ha? Ah, okay. Sige, salamat.
Ay, ano na gani? Ano na gani?
Oh, thermal, thermal energy. <laughs> So ito dito ay Energy Corporation Thermal, Thermal Energy me. Sabi niya dito daw dadaan. Eh, iba man eh. Ay, na yung mga cottages oh. Ah, basi the same lang dito sa Pikas oh. Basi mo na tong gawas tong ano. Sir, pwede mo taan? Ay, ma'am. Diri tong Lake Agco yan?
Ha?
Diri ang Lake Agco.
Diyan lang, sir. Turn right lang.
Right lang, sige. Kat na ay tong Lake Agco jacuzzi mo na yan dalan.
Dili, nadi ang jacuzzi.
I mean, ang dalan lang madalan. Kana street niya.
Oo, kini lang.
Hmm, sige, salamat. So, andito na tayo. Turn right to, no? Up, up, up. Ah, okay. Oh. Okay, andito na tayo ngayon sa Lake Agco, Boiling Mud. So, may entrance na twenty pesos. Morning, kuya. Wow. Ya, pwede din maglagay sticker, ya? Ay, pwede daw maglagay ng sticker. Ano pa yung, ano pang meron dito, ya? Maliban sa ano, boiling, ano yun, ya? Boiling mud lang talaga, ya. Ayun, oh. Ah. Boiling mud lang talaga yun, kuya. Tapos, kung magligo doon. Ah, okay. So, so doon na lang kami, mga tao naman doon yan, ah. Sige. This is sacred tribal and ancestral ground. Please respect the sanctity of life. Thank you, Madadma. Manobo, Apao, descendant, ancestral domain of Mount Apo. Una yung mga patakaran dito. Bawal manguha ng bulaklak. Wow. This is our Lake Agco. Please maintain cleanliness. Leave nothing but footprints. Ano? Kita nyo ba yun? Yan. Amoy sulfur nga. So nakita natin doon yung lake na umuusok. So dito tayo sa baba. May nakita tayong daan doon banda, pero dito muna tayo. Tingnan natin ano meron dito. Oh, parang may pool.
Wow. Grabe no? Wow! Pupunta tayo dito banda. Kasi may nakita tayong daanan dyan. Baka doon yun siya sa may parang kawayan. Grabe ang taas ng mga puno. Hmm, grabe ang amoy ng sulfur. Alam nyo guys, yung amoy ng sulfur, para yan siyang yung paputok. Yan, malapit na tayo. Ha, dili pwede paliguan. Yan lo. Kumukulo-kulo talaga oh. Yan oh, kumukulo. Ano me? Ha? Hindi ko ma maano kung anong init yung galing sa mud na yan o dahil nakatirik yung araw. <laughs> Oh, sige, picture tayo, picture.
Maririnig nyo talaga yung kumukulo niya. Parang nagpapainit ka ng tubig. Yan oh, yan din oh. Kumukulo.
So maririnig mo talaga. Ayun pa doon. So, grabe yung usok nyo. Ayan guys. Nakita nyo na Lake Agco. Pasyal kayo dito para ma-experience nyo rin itong ha, sulfuric activity na ganito. Salamat sa panonood. Kita-kits muli sa ating susunod na adventure. Let's go!
Alright, so kung dito kasi Lake Agco, huwag kayo mag-alala kasi mayroong mga pagkain dito, ay mga karinderya. At saka murang-mura pa, tulad ng kila ate. Salamat eh! <laughs> Oo, murang-mura lang. So, ayun, ang ating Lake Agco Adventure.